Isa na namang adventure para sa ating lahat, no? At sa ating pamamasyal ay natagpuan na naman natin ang isang magandang pasyalan na naman para sa minamahal nating pamilya at kaibigan, no? Isang lugar na kung saan pwede para sa lahat, no? At dito lamang matatagpuan yan sa Mamarlao, San Carlos, Pangasinan. Habang patungo kami sa aming appointment at napadaan sa isang lugar na ito, dahil maaga pa naman, minabuti muna naming bumaba at ikutin ang lugar. Wow, masasabi mong napakaganda ng paligid, maganda ang view, bawat sulok, no? Mapapawaw ka talaga, no? At dito lamang yan matatagpuan sa Kevin's Resort and Restaurant located at Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. At bumagay naman ang Kevin's Resort and Restaurant dahil meron tayong turistang naligaw. Ayan. <laughs> At dahil maganda ang paligid, minabuti natin i-capture ang bawat sulok ng paligid na ito, yung kanilang swimming pool for kids, no? At ang kanilang pool for adults. Maganda rin ang structure ng kanilang mga buildings and landscaping, no, na nagbibigay attraction sa bawat guest na kanilang tinatanggap at pumapasok sa Kevin's Resort and Restaurant. Dahil sobrang aga pa, no, ayan, so wala pang gaanong guest or wala pang guest talaga na pumapasok at this time, no? Kaya ayan, nakapag-ikot-ikot tayo at nagagawa natin ang lahat ng ating gustong gawin, no? Ang pag-capture sa bawat paligid na ito. Ayan, so makikita nyo dyan guys, no, na napakaganda talaga, no? At gusto ko na nga maligo eh. Ayan, so kaso hindi pa naman talaga sila totally open dahil maaga pa. So ito yung kanilang villa, no? Or yung kanilang hotel, no, na kung saan mag-overnight ka, no? So ito yung kanilang ibang guest shades, no, na kung saan dyan ka magtatambay while you are swimming, no? So ayan, so nag-ikot-ikot na rin tayo. At sa ating pag-iikot-ikot, no, feeling turista na rin tayo dyan, no? Paturo-turo pa tayo. Pero actually guys, no, napakaganda talaga ng place, no? Kaya bisitahin nyo ang Kevin's Resort.
To complete our vlog for this time and to all those who wants a good hangout for their families, especially summertime, visit Kevin's Resort and Restaurant, no? They are accepting guests for wedding, birthday celebration, and for all occasions, no? For accommodation and reservation, just call and visit Kevin's Resort and Restaurant, no? Located at Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan.